Ayan mga lods, may ipapakita ako sa inyo. Nakikita niyo yung rays na yan, yung rays na yan. Papuntang west yan eh, west. So yan yung nilulubugan ng araw. So ang time check natin is 5:34, 5:34 AM. AM umaga yan, yung rays na yan, oh. Pero yan nilulubugan ng araw. So umaga ngayon. At ito yung east. Yan, sa pasikat pa lang yung araw. So yan mga lods, kayo nang bahalang mag-isip. Kasi ayan, oh, kita mo, pasikat na yung araw. At anong ginagawa ng rays na yan? Yan. So dito yan sa Santa Rosa, Laguna. Ayan, may rays, oh. Ayan, oh. So yan, hindi yan ulap. Walang ulap talaga. So may rays. Ayan, oh, rays. Parang sisikat. Parang may sisikat pang araw dyan. Ngayon. <coughs> So napansin ko lang mga lods. So kayo nang bahalang mag-isip. Ayan, oh. So yan ang kanluran. At ito ang silangan. So ayan yung araw. Ayan, oh. Ayan, yan. Yung golden na yan. Nandito pala yung araw eh. So east and west. Anong ginagawa niyan? At sino yung sisikat dyan? O baka <laughs> naman ako yung sisikat. <laughs> Amen. So yan. <clears throat> Curious lang. Sino makakapagpaliwanag mga lods? Yan. Yan. Salamat sa inyo mga lods. Comment na lang kayo dyan. Ano talaga nakakapag ano, may rays. Ayan, oh. Pasikat talaga siya. So kung makikita mo siya na in personal mga lods, mamamangha ka, magugulat ka kasi parang napatigil nga ako, dapat nga mag-workout ako ngayon. Nagwo-walking ako ngayon. So in-stop ko muna pag-walking, tinignan ko yan. Ayan, oh, yun ako mga lods. So ayan.
Thank you for watching.
Yeah.